Ito na yung ating unang latag mga lods, oh. Ito na guys. Ito, mayroon pa dito. Ang laki sana ng mga sapsap. At may talakitok pa, oh. Isa lang nadali. Ang laki ng sapsap, oh. Danglay. Meron pa dito, oh. Ayan. Dito pala kami ano. Dito pala ang aming spot mga lods. Oh. Yan oh. Mga mag alas 6 pa ng umaga. Yun. Ganda ng view dito. Ito yung isa, oh, nagtatanggal na. So ito lang pala ang huli natin, oh. Oh, ang laki ng ano, laki sana ng ano, yung sapsap. Sa lahat ng mga subscribers ko dyan, hindi ko na kayo isa-isahin. Maraming salamat sa inyong suporta. At sa mga ano dyan, mga silent viewers ko, maraming salamat sa inyo. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please paki-subscribe naman ng munting channel ko, mga lods.